Ano, buhay pa, pinatay na, at hiningian ng abuloy.
Opo. Abuloy.
Aba, medyo malupit na. Buhay pa, pinatay na, at hiningian pa ng abuloy.
Hindi ko po alam kung anong utak meron yung kapatid ko po.
Grabe.
Nahihirapan niyo po ako. Nahihirapan na po ako dito na po sa loob. Hindi na po ako bawi ng tao. Kailangan niyo po pa ako eh. Sana po matulungan niyo po ako. Kalagayan ko ito. Maraming salamat po sa inyo.
Wikwik, wakwak, wakiwak. Shout out po sa inyong lahat mga idol, mga kawaki, mga kabisnes, ano. Nandito, nakikita nyo po sa background ko sa likuran, grocery po yon. Kaya nandito tayo ngayon kasi bisitahin natin yung, yung kaibigan ni Missus Wakiwak na ah, nagkaroon ng sakit, no? So, siyempre, bilhan muna natin ng konting may tutulong natin sa kanya para kahit papaano, mamaya may makain sila. Yun, mga kawaki. So, ito, ayan o, oh, grocery yan. Ayan, si Missus Wakiwak kasama ko. Ayan. So, bibili na tayo dito ng mga pwede natin bilhin. Pabili. Bigas, day. Ayan, yan. Okay na yung hawak mo. Oo. Ayan. Patatlo, tatlong kilo lang muna tayo, mga kawaki. Ayan, ano. Tapos, noodles. Bigyan mo ako ng noodles na apat na piraso. Tapos, dalawang sardinas. Yung sardinas na naliligo. Mm. Ayan. Tapos, Greatest White, you know, yung twin pack. Bigyan mo rin ako ng dalawa dyan. Ah, yung kwan lang. Oo, yung plain lang. Para kahit sino, pwede nga kumain ba? So, ayan.
Yan. Hindi pwede yun.
White. Ang papel ko eh. Yun. Ayos, ito lang muna. Ano ba kayo? Magkapatid ba kayong dalawa? Mga kawaki.
Hindi yan makain.
So, ayan. Meron na tayong noodles. Meron tayong sardinas. Ano, bagay kay Jonathan. Saka kay Nanay Marita. Kasi sila, di ba hindi sila naliligo? O ito, ligo. Ligo. Mga kawaki, mga kabisnes. Ayan. Jonathan. So, meron pa niya ng gamot. Eh, puntahan na natin. Mga kawaki. Shoutout po kay Papalinos T V. Pakisupport po natin mga kawaki yung kanilang channel. Salamat po. Yung bahay nila, papasok. Panin mo muna kung nandyan bago tayo pumasok. Daming aso dito mga kawaki. Yan. Muna.
Ano? Bibidyo ko ng kuya mo eh. Bibigyan ka ng kuya.
Tao po. Ano, okay lang? Pwede, pwede ako mag-video sa'yo?
Ganito ako, kuya?
Uh, okay lang yan. Oo.
Oo.
Ah, uh, ito, ito yung bahay nila mga kawaki. Ayun, tingnan nyo, yan. Kamusta ka na?
Okay lang po, kuya.
Oh, gumaganda ka na ngayon ah. Hindi kagaya nung nakaraan na nagpunta kami.
Medyo tumaba-taba ako konti.
Ayan, dinalan ka namin ng kahit papaano makakain ba?
Kasi, salamat. Salamat, kuya.
Oh, ayan. Ah, ito yon mga kawaki, ano. Tawag sa mga subscriber natin, wakiwak, sa kakabusiness. Ah. Mga kawaki, mga kabusiness, itong si Ma'am Lisa, ano ba dapat ang itawag namin sa'yo?
Di sa Binag po.
Lisa?
Binag.
Yon. Ate na lang. Itong si Ate Lisa ay kaklase ni Noli, yung bunso namin, yung kanyang anak na, sino yon? Si Sander.
Sa Alexander Binag.
Oh, bunso.
Oo.
Bunso niya din.
Bunso ko din.
Mga kananay yan sila. Yan. Ito ang tawag sa kanila mga kananay. Marami yan silang tropa, no? Nung mga, ano ba yung grade one sila ni Noli?
Mula grade one hanggang grade six.
Ayun. Ilang taon na?
Isang taon pa lang ngayon nung May.
Kasi dati nakikita kita pumupunta doon sa, di ba nagpunta ka sa bahay?
Opo.
Buo pa yan. At uh, siyempre mabait na nanay yan. No? Pwede bang malaman kung ano bang nangyari? Bakit bigla naman yata dalawang, dalawang kan pa oh.
Ko, ng asawa ko, nagbili ulam, eh, suot kong tsinelas na uh, rubber.
Oo. Oo.
Pa ako. Tapos, na-infection na.
Yun lang ang dahilan?
Kailangan kasi po, may, may, may puti na, ano, may tubig-tubig sa paltos.
Oo.
Sungkit naman ang manugang ko na per.
Oo.
Baka na, ano na natin, na
Na, na-infeksyon.
Na-damage yung, yung laman.
may diabetes pala ako, ngayon hindi ko alam.
Oo.
Ayun, biglang tumaas ng tumaas, nang lumala.
Ayun. Kasi ang bilis ng pangyayari, no?
Lumala siya, bilis, oo. Paano ba?
Ang bilis ng pangyayari. Ah, mga kawaki, gusto kong ipaalam sa inyo, mga kadalaw na rin kami dito nung mga nakaraan. Nung dumalaw kami dito, hindi ko na i-video yun eh, di ba? May dugo-dugo pa yan.
May sticker pa.
Oo. May pan pa yan.
Bago pa lang na, ano yun, bago pa lang naputol.
Oo, bago pala naputol, ano? Eh, mga mabubuting puso na kahit papaano eh, makatulong, eh, maganda sana kung gano'n, no?
Mm.
Basta, gano'n. So, ang nangyari lang niya, natusok ka lang ng parang stick,
Hindi, bla, ano, paltos sa tsinelas.
napaltos lang.
Napaltos sa tsinelas.
Pinalabas yung tubig. Ayun, na infection.
Mm.
Lumaki ng lumaki.
Ayun. Eh, kamusta na ka naman ngayon?
Ay, ito, ganun pa rin.
Anong kan?
Yun.
Eh, meron ka ng artificial na paa.
Ayan po, galing India.
Ay, may nag-donate?
Bigay sa akin. Opo, pakikuha nga po.
Ay, oo, ito.
Galing India.
Ay, mabigat pala to.
Oh, ayan dalawa, atin muna. Paki...
Oh. Ah, paano nga?
Ang kailangan ko po, ate, ay kuya.
Ito, meron na siyang artificial na paa.
Ah. Ay,
So, Ate Lisa, ito na pala yung mga paa mo.
opo. Opo, galing bigay ng ano.
Ayan. Ah, mabigat din pala, no?
Tinulungan po ako ng India. Nang galing from India. Sa Tala.
Galing sa in galing sa India?
Oo, galing sa India. May picture din po ako ng nagbigay sa akin yan eh.
Ah, uh, ibig sabihin ang nagbigay sa iyo niya, nag-sponsor sa India.
Oo, may picture po ako. Oo.
Pero ang nagbigay ba sa iyo, vlogger, hindi?
Hindi po, yung from India na
Ayun. So, lilinawin lang natin mga kawaki, mga kabisnes ha.
uh,
Ang nagbigay sa kanya niyan ay mga taga-ibang bansa na Indiano.
oh.
Tapos, hindi siya vlogger. Ayun. Ibig sabihin, si ibig sabihin, Tilisa, walang ibang vlogger magliban sa akin, di ba?
Pero kailangan ko lang po yung
Ako lang.
hindi.
So, yan, malinaw yan. Uh, klaro yan, mga kawaki. Kasi, baka may nagbablog at may masagasaan natin, ay nakakahiya naman, no? Bale, pag ito ay makabit mo na dyan,
Hindi ko pa masuot kasi makabit ko sana, kaso nga, nakabit ko na yan doon sa ospital, sa Tala.
mm
Ka, may walker ako, pero dito sa bahay, hindi ako pwede makatayo na wala akong walker mahawakan. Matutumba ako. Eh, pinagbawal na ako ng doktor na huwag ko muna gamitin.
Oo. Ah, kasi pagpa-practice yun eh, di ba?
Kasi kailangan may, oo, kailangan mabalance ko daw yung ano ko,
Yung katawan.
Katawan bago mo maigamitin yan.
Katawan bago, oo.
Ayan. So, ayan. Walker ang kailangan mo. Tignan natin, hindi natin masabi kung ano.
Opo.
Yung walker na, di ba parang stand yan?
Opo.
Mm, yun nga walker.
Oo, parang stand na ganyan yan.
Yun.
Oo. Ayan.
Opo, may naawa sa akin po, eh.
Eh, kahit naman kami naawa, kaya lang, siyempre, iba naman capacity namin doon sa kwan, Indiano na yon. So, tayo ay nagpapasalamat.
Opo.
Siguro yung Indiano na yon, alam mo yung pangalan? Ano, hindi niya alam ang pangalan nung nag-sponsor sa kanya.
Sino nag ano yung oo, yung tala lang nakakaalam, eh.
Oo. Pero ikaw, Indiano ka, saan ka man panig ng mundo, mapanood mo to, kikita mo naman yung mukha nitong na-sponsoran mo. Uh, thank you very much. Oh, thank you very much to you.
Thank you na rin po sa mga ano ng ospital.
Oh.
Ay, ang nag-donate yan mga ibang ano sa mga
Tsaka bagong-bago siya, ha?
Oo, yung pa isang linggo, eh.
Hindi siya kwan. Ay, gano'n, bago lang.
Kailan lang 'to binigay nung katapusan ng May.
Oo. Bago siya talaga. Ang paa, ang paa niya, bago.
Wala pa wala pa wala pa kat um, ano nung May pa lang, nung May katapusan ng thirty, May thirty.
Mga kawaki. Oo. Yung balat niya, bago. Oo. Ibig sabihin, ibig sabihin, hindi pa talaga na, kwan yan, hindi pa talaga nagamit yan.
Hindi pa. Hindi ko pa nagamit kasi hindi ako makatayo ng walang hawak sa akin, dalawa.
Oo.
Mm.
Ay, ganon.
Oo.
Ang purpose kasi nun, pag isinuot mo yan, doon ka hahawak para matuto kang humakbang.
Oh. Oo nga. Kailangan mag-practice daw ako, kailangan may walker daw, hindi ko man kaya bilhin.
Oo. Kasi kailangan pag meron ka nun, mag-practice ka na magsuot na ganyan at saka maglakad. At saka kung kaya mo na na wala yung walker niya, makalakad ka na mag-isa.
Oo, makalakad ako.
Oh, pili, kailangan mo pa rin alalay dyan. Siyempre yung, yung ka naman, yung saklay naman ang kailangan mo dyan. Hanggang sa masanay ka na ng gusto. Hanggang pwede ka nang makipagkarerahan sa kabayo. Gusto mo yon? <laughs> Gusto niyo magpakipagkarerahan sa kabayo, mga kawaki. Siyempre, yung isa, mahaba yan kasi sagad eh. Yung putol eh, oh,
Oo,
Oo, yun
sagad.
ayan.
nga, sa hita.
Tapos ito naman, yan, may natira pa. Kaya ito sa kwan na lang ito, sa, sa isang paa.
Oo.
So kung tutotalin natin, dalawang paa. So kumpleto ka na ngayon.
Oo.
May sampung uh, <laughs> daliri ka at saka dalawang paa. Di ba? <laughs> Ayos. Maganda. Okay. Kamusta naman yung buhay mo araw-araw? Yung mga ako natin, sa araw-araw ba? Na, dati kasi lugmok na lugmok sa kalungkutan eh.
Kaya nga po, ayan.
Pero ngayon,
Ito ito ang libangan ko lang, ako lang dito mag-isa sa bahay, ayun cellphone lang tapos kung may pagkain kakain ako, wala, wala, ayan ulam namin lagi lang tuyo ay
Ano ba ulam mo ngayon?
Ayan oh, 'yan lang.
Huwag, huwag mo nang pakita. Ah, ah, tuyo.
Tuyo nga daw.
Oo, huwag mo pakita kasi naglalaway ako pagka nakakita sa tuyo.
Kanin lang, eh, bawal nga sa akin yun, eh.
Paborito ko yun eh. Ta
Bawal nga sa'kin kainin yun kaso nga lang wala akong ulam, wala magagawa.
yung, yung ano, bawal lang?
Tuyo.
Tuyo, bawal bawal lahat sa'kin yung mga maalat.
Ay, ganun. Ah, pero yung noodles, saka sardinas, hindi naman, di ba?
Hindi naman bawal, kinakain ko na lang, eh, wala naman magawa.
Oo. Ay, hindi.
Mm.
Huwag mong kainin talaga yung bawal. Noodles ka na, may sardinas ka na dyan. Ibig kong sabihin, tama din naman yung sinasabi mo, ano magagawa kung wala, ano?
Oo.
O, eh, pero wag lagi-lagi.
Hmm.
Kasi bawal nga ng doktor.
Bawal nga sa'kin, pinagbabawal sa'kin lahat, kinakain ko na lang.
Hindi, pan, hindi. Eh, talagang wala-wala, eh, no?
Oo, walang
Naalala mo nung huli, binigyan kita ng pambili ng gamot, di ba?
Mm.
O, eh, kumusta naman ang kuan mo ngayon?
Okey naman po, minsan Oo, 'pag sumakit po, 'pag sumakit.
Ah, nagagamot ka pa ba? Ah, maganda kasi ang gamot mo, hindi sa mamahalin, eh, no?
Hindi.
Oo.
Yung sakit lang sa paa ko, yung kaputol niya doon ang masakit, ito hindi naman.
Oo.
'Pag umulan minsan ito kumikirot, kailangan ko pa rin mag-inom ng gamot.
Oo. O, siyempre. Oo.
Ganun lang.
Ayan, gamot. Tapos, ah, may bigas ka naman na dyan. Ulam-ulam na lang. Dalawa na lang naman yata kayo ni Sander, eh, no? Kanya. At saka si Kuyang, ano, nagtrabaho siya ngayon.
Ano tinawag ng pamangkin ko kay mag-ano daw, mag-ano daw sa bahay niya dun mag-ayos.
Tutulong.
Tutulong sa pamangkin ko.
Ah,
Wala man trabaho yung asawa ko.
ibig sabihin pa extra-extra lang.
Dito lang siya. Oo, extra lang kung meron o wala, ganun na lang.
O, tika muna, di ba driver siya?
Hindi, wala na siyang nagbibiyahe kasi wala naman siyang lisensya.
Ah, eh, pero kung makatubo siya ng lisensya, ayun, o, eh, kinaklaro lang natin.
Maka-drive siya. Oo.
Ah, mga kawaki, yung dating trabaho nitong mister niya ay driver, kaya lang hindi na nga nakapagparenew ng lisensya daw,
Ay, hindi na makabiyahe.
hindi na makakabiyahe. So, ah, maganda rin naman makausap natin yung ang pangalan nito.
Lisa.
Hindi, nung asawa mo.
Alvin.
Makausap natin si Kuya Alvin. Anong malay natin, baka bigla tayo magkapera, ano?
Opo.
Pero hindi ako nangangako, Ate Lisa.
Opo.
Nag-extra siya sa mga construction.
Kung mayro'n tatawag po sa kanya.
Ayun. O, siyempre. Para may pangkain-kain kahit papano, ano?
Opo.
Oo. Ito si Sander, yung kanyang anak. Ito yung kaklase ni Noli, nung grade one.
Opo. Opo.
Ano, ano, grade one hanggang ano kayo ni Noli nagkaklase?
Grade six, nag-grade five yata, grade six 'di ba?
Ha?
Naghinto ka lang, sinuli lumagpas na.
Ayan. Paano mo inalagaan si mama mo?
Tutulungan ikaw magsalita.
Dito ka lang sa bahay. Tapos, oh, eh, yung ano, Oo, eh, ikaw ba eh, mag, may niutos si mama mo sa'yo, eh, sinusunod mo naman.
Binabantayan ko.
Opo.
Ay, mabuti, mabuti yan. Ayan. Marunong ka na magsaing.
Opo.
Ikaw na rin ang nagsasaing. Nagkukuha ng tibig, tubig. Tapos, marunong ka na maghugas ng plato.
Opo.
Siyempre, marunong ka rin maghugas ng kutsara.
Opo.
<laughs> Di ka lang, si, ah, si Lisa, si Sander ba, nag-aaral ba ito ngayon? Ah, huminto na? Anong grade niya nung huminto?
Six.
Ay, sayang ah. Ikaw ba, Sander, ay gusto mong mag-aral pa? O, public lang naman yun, di ba? Oo, ito, kailangan lang naman ni Sander ay damit, di ba, no? Uniform, kabaon, ah, eh, antay na.
Mga gamit.
Ah, ngayon, pasukan, mag-aaral ba siya? Mag-aaral ngayon, pasukan? O, sige. Ah, kung bahala sa kwan mo. Sa, tag isang pantalon, isang uniform lang muna. May enroll ba yon? May enrollan paper ba yon? Ano yun?
Meron. Ha?
Oh, ganito gawin mo. Bumalik ka doon sa teacher mo. Alamin mo ka mo, ma'am, gusto ko magpa-enroll ulit. Kasi yung paa ng mama ko, medyo okay-okay na, ah, pwede na akong mag-aral. Ha? Sabihin mo sa kanya. Siguro naman, mga kawaki, wag, pagbigyan nyo muna yung face mask ko, ha? Nandito tayo sa may <laughs> sakit, eh. No? Saka parang komportable kasi ako magsalita kapag naka-face mask. Ano? Ah, gaya ng sinabi ko, Sander, puntahan mo yung teacher mo doon. Sa Lunes na siguro. O, palista mo sa kanya, ma'am, mag-enroll ako eh. O, minsan kasi may binabayaran din yan ng mga miscellaneous eh.
Miscellaneous.
No? Ako nang bahala doon. Tapos, uh, mag-enroll ka para makatapos ka ng grade six hanggang maka, malay natin, hanggang college, makatapos ka. Kasi si Noli, ang gusto ni Noli na kurso, eh, kuwan eh.
Ah, gaya din daw sa kanila kuya niya.
Oo.
Ah.
Management eh.
Management.
Oo, management din siya. Ikaw, eh, magpulis ka na lang.
Seaman.
Ah! Seaman? Gusto mo maglalayag sa barko, ha? Ganon? Yun. Basta ang alam niya, gusto niyang makikita yung kanyang sarili na nakasakay sa barko. Naglalayag daw siya. Kaya gusto niya seaman. Ba, maganda yan. Maganda yan. Pagka naging seaman ka, eh, matulungan mo yan, mama mo. Hmm. Diba? Maganda yan. Kailangan talaga mangarap pa lang.
Kapatid mo daw.
Sinila?
Oh, yun.
Ah.
Oh.
Ay, hindi ko alam. Hindi nga napapakita dito yon.
Ah, kapatid mo yun.
Oo, pero sira.
Kuwan din yun, may something din yun eh.
Mm.
Mayroon din siyang kapatid, mga kawaki. Parang katulad din ni, kuwan, ni Jonathan. May meron din siyang something new in my life. <laughs> <laughs> Pero kahit pa paano, buti to si Jonathan, inalagaan niya talaga nanay niya eh. Niya, sabi ko doon sa kapatid niya, sumama sa bundok kasi marami ako doon mga kalakal ng mga prutas. Pag may maiuwi sa ibebenta niya, makain kayo. No. Bali yung kapatid mo, ang ginawa ng kapatid mo ay sinabi niya na patay ka na.
Opo.
Bali, mabigat siya na. Para lang,
Kaya makakuha siya ng pera sa sarili niya. Hindi naman dito nagpapakita.
eh, mas malungkot pala yung nangyari sa'yo. Isipin mo, buhay ka pa. Yung Kiko, yung palengke yon mga kawaki.
Ang palengke, sa, ka, sa palengke po, pumunta ang asawa ko.
Oo.
Ang sabi ng mga driver, siyempre, kilala siya ang driver.
Oo.
Sabi sa kanya, Barnoy, patay na ba yung asawa mo si di, ano?
Bisa.
Lisa?
Oo.
Sabi niya, hindi, ang lakas pa nga doon sa bahay eh. Eh bakit sabi ng kapatid niya, patay na daw siya. Kaya binigyan namin ng tulong para sa kanya. Ay, hindi naman.
Abuloy.
Oo, nagalit.
Eh, yung abuloy ba na binigay sa kanya?
Kanya lang, siguro.
Hindi niya binigay sa'yo?
Hindi eh, kahit singko dun eh.
Loko din siya.
No promise.
Mas malala pala ang tama noon kaysa sa kay Jonathan.
Oo.
Mga kawaki, akala natin malala na si Jonathan, no? Mas malala pa pala ang kapatid dito. Isipin nyo, buhay pa, nangihingi na ng abuloy. Kasi may bisyo yun, ang bisyo noon, inom.
Opo. Oo.
Ang kapatid niya, kilala ko rin yun, malakas uminom yun. Mga nyo ha, tanungin ko kayo ngayon. Ito, paano lang naman to, tanong lang naman sa inyo, no? Sa tingin nyo, alin ang karapat dapat tulungan? Ito ba si Ate Lisa? O kaya itong si Jonathan? Palagay nyo, mga kawaki. Diba? Kaya nakikita nyo, putol yung dalawang paa niya. O, yan, okay lang ha. Tama na yan, baka may umusli na kung ano-ano dyan eh. Maganda. Okay. Sa tingin nyo, sino bang karapat dapat tulungan? Mga kawaki, mga kabisnis. Mga kabisnis. Ito bang si Ate Lisa? Yan. O itong si Jonathan? Palagay nyo, mga kawaki. Eh, mas malala pa pala yung kapatid dito kaysa kay Jonathan. So, hindi talaga natin masabi na gano'n eh. Samantala itong si Jonathan, eh, talagang naiinis na tayo sa kanya doon sa pinagagawa niya. Pero mas malupit itong kapatid niya kasi isipin mo, buhay ka pa. Grabe.
Tao. Ngayon, pag nagbigay sa kanya ng tao, hindi ko alam kung anong ginagawa niya sa binibigay sa kanya. Kasi bakit niya nasabi yun? Napatay na ako, eh buhay pa naman ako.
So, buhay, buhay pa, Patay na.
Opo.
Ano, buhay pa, pinatay na, at hiningian ng abuloy.
Opo. Abuloy.
Aba, medyo malupit na.
Oh.
Buhay pa, pinatay na, at hiningian pa ng abuloy.
Hindi ko po alam kung anong utak meron yung kapatid ko po.
Grabe. So, mga ka-business, mga kawaki, sana mapansin nyo rin yung video. Kaya, sana po mapansin nyo rin si Ate Lisa.
Ano po, matulungan niyo po ako sa kalagayan ko. Hirapan niyo po kami. Hirapan na po ako dito na ako sa loob. Hindi na po ako bawi ng tao. Kailangan niyo po pa ako eh. Sana po matulungan niyo po ako. Kalagayan ko ito. Maraming salamat po sa inyo.
So, ayan mga kawaki, no? Kanya-kanya lang talaga tayo kapalaran. Yeah. Yan ang naging sitwasyon ng buhay niya. Naging mabuting mamamayan naman ito. Wala naman itong inagrabyado. Naging mabait naman na ina ito. Ito, inalagaan niya ng maigi itong anak niya, si Thunder.
Ito na lang po yung aking bunso, ito sa akin.
Ito na lang ang umaalalay sa kanya, mga kawaki. Kaya ikaw, Thunder, mama mo. Patayan mo yan. Basta yan ang usapan natin, ha? Ah, ayusin mo yung panyo, di makapag-aral ka. Anong malay natin, swertihin ka rin balang araw. Magiging maganda din yung kapalaran mo. Kailangan mo lang mag-sikap. So, yan lang muna. Sige, ano.
Opo, maraming salamat po.
Talagang pasensya ka na dyan.
Opo, sa maraming salamat po.
Sige, magpapasalamat ka sa mga viewers natin.
Ma, po, maraming salamat po sa inyo lahat. Kung sino man naka, ano sa akin na nakatingin sa akin. Marami po ang salamat sa inyo lahat po. Ingat po kayo. Salamat po. Marami. Maraming salamat po.
So, mula ngayon, mag-ingat tayo sa pagkain natin ng mga matatamis. Siya, naputulan siya ng paa dahil doon sa diabetes.
Ah. Opo.
Ay, binti pala.
Oh.
Binti. Oh,
Isang taon pa lang po ako, biglaan po, naputol lang pa ako.
oh grabe. Bigla.
Sapatos lang po ng tsinelas po yun, pero putol na po ang paa ko. Dalawa.
Doon.
Sa tsinelas lang po dahil sa tsinelas. Yun pala, may sakit po ako ng diabetes na hindi ko alam.
Sana po, sana, sana po, mag-ingat po kayo sa inyong kinakain.
Kaya dapat magpa-check up rin sila.
At saka mag-ingat din kayo sa sarili niyo, sa katawan niyo, sa sarili niyo po.
Sarili.
Yun lang po. Maraming salamat po sa lahat.
Kaya napakahirap ang magka.
Napakahirap magkasakit po. Mahirap magkasakit.
So ayun mga kawakiwak, mga kabisnes, mga kapapi, at shout out sa tatlong kagwang at saka sa mga kabisnes reactor, ano. Maraming salamat po at sinamahan nyo ako hanggang sa dulo ng video kong ito. Panonood nyo ay isang bagay at isang malaking tulong na rin po yon. Lalo na kung hindi kayo mag-skip ng ads, kahit isa lang mga kawaki. Ingat kayo saan man kayo panig ng mundo. Lagi po nating tatandaan na ang kalusugan ay kayamanan.
Tapos,
Tama ba?
opo. Sal opo.
Oh, yun.
Salamat po. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Oh.
Maraming po salamat.
Pagpasensyahan mo na to ha.
Hindi, wala problema, kuya.
Magpangbili mo ng ulam, pangbili mo ng gamot, pangbili mo ng gamot, tapos ulam mo pa bukas.
Opo, kuya. Maraming salamat po. Opo.
Maraming ulam yan.
Opo. Maraming salamat po, kuya.
Oo. Huwag mo nang pakita sa kamera kasi maraming ulam yan.
Maraming salamat po.
Ayan. Oh, Sander, pakainin mo to ng masarap ha.
Maraming salamat po. Oo po.
Ayan, may pera ka na dyan. Pakainin mo na ng masarap.
Kuya, maraming po salamat sa pagpunta niyo dito sa akin.
Oh, sige, sige, sige lang. Okay lang yan, okay lang yan, ha.
Salamat po.
Malay mo, swerte din yung channel natin na lumaki.
Oo, maraming salamat.
Maliit pa kasi channel natin eh.
Opo.
So,
Okay. Bye-bye po.